Yan na po yung aking trabaho. Dahan-dahan lang po, baka tayo madulas. So, konti na lang guys. Konti na lang, papasok na po ako sa loob ng aking pinapasukan. Dahan-dahan, baka tayo madulas. Konti na lang. Dito na po ako. Okay. Thank you. Salamat. So, andito na po ako ngayon. Magbibilang po tayo kasi alam mo na, kailangan po natin mag-bill para po tayo makapasok sa trabaho. So guys, pasensya na, medyo kinakabahan ako ngayon. Ang tagal. Ano ba yan? So, medyo madilim tayo. Kontra tayo sa araw. So, dito tayo sa maliwanag. Hi, Sir Mario! Yan po si Sir Mario, yung amin pong head vlog po ako. Papasok na po ako sa trabaho ko. So, ngayon po, guys, maliligo lang muna ako kasi may protocol po kami for sa student po namin. Ito po tayo sa One Aragon Place. So, ngayon, bye muna guys! Ay guys, balik. Tapos na po akong maligo. So, pupunta lang ako sa locker ko para po sa akin, para po ako makapag-in na rin. Ay, mukhang ako lang ata pa. So, ito naman, bago. Ayan po sa amin si Sir. Okay. So, mag-aayos lang tayo. So now, bye muna.
Ano sa TikTok?
Ayan po si Kuya Romy. Bati ka, Kuya Romy. Ayan po si Ma'am Via. Hi. Ayan po si Ma'am Pe. Okay, bye muna again guys. So mag-iina ako. Bye.